buntag. So, kagabi, wala siya kakabasa sa Biblia. Sis, nagitagaan ko regalo sa kong anak sa Biblia. Magbasa ganyan ko kada anong e, ito e, yung e. Biblia. So, mauni ka rin, guys, ang basahon ka sa Jonas. So, basahon na guys, ang panalitin sa atong kinong una. Chapter 3, 1 to 10, verse to 10. so, only three guys ang nasangon. Ang ginoo, Ingo mo usab ka Jonas. dakaw nga sa dakong sa Ninibi. O isang yaw dito ang mensahe niya. Gipugan ko kanimo. Busa niya may ato si Jonas sa Ninibi. Ang Ninibi dako kayong syudad. O tulog ka adlaw na pagpaktas at lasting. Si Jonas musulong sa syudad. Ang isa ka. Adlaw pagpaktas Laglagon ang relieve tapos sa porti kaadlaw. Laglagon daw. Ang tanan tao nagpuyo sa ninyebe matuo sa mensahe ni Diyos, sa Diyos o um, nagpuasa sila. Ang tanan tao gikan sa labing inilangat sa labing timawa nagdistig sa ako ilanan sa ilang paginungso So, so naghinom sila sa ilang mga salagay. So, kay madok sila parusan sa ginoong. So, sa pagkabalitan ni ni sa hari, nani sa niibi may tinug siya gikan sa iyang trono o niyag, niya gihukas niya iyang bisti o siya sa o nilingkod sa abo so nilingkod sa abo ang kwan guys para nagpamatuod niya dili siya gusto na sa ginoon no? so og nagpadala siya pahibalong ato sa mga lumunok sa niibi siya miingon ako ako mga opisyal nagdili sa tanang tao ug mananap sa pagkaon ug pag-inom ang tanang tanang tao ug, ang tanang tao kinanglan kini ang nga sa Dios ug mamiya sa daotang pagkinabuhi bisan pag-usab basin pag usab ang laro sa Dios dili na siya maso. nakita sa Dios ang ibuat nila ug nakita niya ang Nagibiyaan nila ang ilang dautang pagkinapi. Busa wala ipadayon sa Diyos ang iyang laraw. Busa wala, o sa wala siya ipahamtang kanila og makalilisan na silot. So, diligyo na ang ginoo you know, guys. Diligyo na siya magsilot sa toa guys. Yung kaya taniya niya diba? Muna sa basahon sa karong March 12 guys sa Junas ja, chapter 3 1 Blue Tile 1 to 10. So, bonus yung guys ang asahon karun. So, surod nga basahon guys sa Salmo 51. So, 3 and 4. So, 3 and 4. Kung pati sa 3 and 4. Ila ko ang akong kalapasan. Kung ibati ko kanunay yung akong mga sala. Nagkasala ako kanimo, kanimo lamang. Kung nagkabuhat, kung butang, nag mong dautan. Na Busa gusto ka sa imong paghukom Pagsilot ka na po Ipakita mo ang imong pagkamatang Sumotoy basahon sa Salmo guys Sumotas sa at Salmo 12, 13, 18 12, 13. Salmo 12 guys Basahong na to ang pagampo Sa pagpakitabang. Tabang ugino ay wala na mayong tao nga na O wala na yung dili baka ng tanan na nagulog na isa ulog ulogay Ay luna o ginuog ma ulog Sa pagkatukma ma o pagkambugirong patak mo ang hambugirong baba o nag-ingon. Nag -ingon. Nag kami pinagi sa imong dila. Isulti na mo ang imong gusto o walay makabuot ka na mo apa naging mo tabangan ko sila kay mga kabungos gidawag tao mga timawag ipaantos Atagan ko sila sa kalinaw o ipangandoy nila kasaligan gayod ang mga saad sa ginoo sama sa lunsay na plata nga giputli sa pagkapito giputli sa makapito pinaagi sa kalayo Panalipdi kami kanunay okay, o no. ginoo. ilikay kami nining mga daotan. Iliputan kami sa mga taong dautang tao ug sa tanang pagdayeg sa dautan Pagampus sa pagtila pag pagpakita bang ora ba ni siya guys Ang kanu sa ikaw malimot ka na ko Ginoo hatod ba sa kangturan ang kanu sa ka magtawikan ka na ko hatod kanu sa ba ako Magampus sa mga kasakit Ang kanu sa ba ako, sa sa ba ako ang akong kasing-kasing mag-uladlaw kabiin hangtod kanusa ako daw daug daw sa akong mga kaway tanawang tubaga ako o ginoo ang akong Diyos ibalik ang akong usod dili ako mamatay aron dili makaingon ang akong mga kaway da buntog mo siya dili sila mga lipay sa akong pa, sa akong aron dili na sila mga lipay sa akong kapildian apan misalay ako sa imong gugmang walay paglubad ako malipay gyud kay imo man akong giluwas awitan ko ikaw Ginoo kay maayo ka maayo ka man kaayo ka na ko so, no, to kay sa salmo sa basahon karon sa sa March 12 pa dinaw man guys na kay well 18 ug 19 so basahon na to 18 ug 19 guys mo ni basahon karon ang awit ni David sa kadaogan. Gihigugma ko ang ginoo siya ang naghatag ka na akong Ang ginoo ang akong tagpanalito. Siya ang ligon kong kuta o manuluwas. Ang akong Diyos sa akong kalito. O siya akong dalang dalampanan. Manalipod siya kanato sama sa kami. O luwason niya ako kay siya man ang akong sandigana. Misangpit ako sa ginoo, iluwas niya ako. Ikan sa akong mga kaaway, galaygon ang ginoo nag-anam ang kaugot din ni kanako o pisi asa 19. As -tas, as -tas, man din din asa asa din din sa guys na mali ba ko guys pwede to rin sa 70 18 o 19 continue rin dito sa 51 guys o Diyos kaya mo i-tabangi ang siyon tukura usap ang mga parel sa Jerusalem hindi ikalipay mo na ang gusto mga halad o ang dalang halad sinunog lakip sa mga tarong, tarutong baka ihalad madiya sa imong halaran Orin ito siya guys continue rito siya nato ko ba nilang inikitik basag Bible so sa sunod guys may sakto na dito ako basahod continue ito siya guys 12 3, 4 12, 13 18 more dito siya basahod na dito 13 8.13 Unya tutluhan ko ang mga makasala sa imong mga sugo o bumalik sila kanimo ha? 13 Unya tutluhan mga makasala o, sa imong mga sugo o bumalik sila kanimo Ore to guys, this is ko. So, sige lang sa sunod. Marami ako na siya. Ulong naman niya po sa Diyos So, arit na sa next na pasahon, guys. Sa Lucas 11, 29. Chapter 11, verse 29. 32, ano? Tama Kaya ako, guys, hindi ko tigbasa Bible, guys. Since nang itagahan ko Bible sa kong na. so, magbasa din daw po. Hindi po, hindi hindi ko magbasa na po. Ang oh, malaki. Sa imo ko. Magbasa din ta, guys, kadaan daw. Lucas guys, nabasahon ka sa bagong kasagutan guys. Muna ni siya ka ron ato. Kuan. Pili lang karon sa Lukas guys. Ang milagro nga buot nilang tanawon o ni. Samtang nagpusisok ang mga tao libot ng Jesus. May dayon siya o pagsulti. Pagkadautan gayud sa katawan. Ngining pananguna. na. sila ilahanan apan wala ihatag kanila sa gawas ni atong nahitabo kang Jonas. Ingon nga si Jonas, mo'y usap ka ilanan alang sa mga tao sa Ninive. Ang anak sa tao, usap mo'y mahimu alang sa mga tao ni Sa adlaw sa paghukong, ang Rainas sa pakatan mo nga, o musudya sa mga tao ni inyong panahon na kahit ni paano man siya katunga sa kalibutan aron lang sa pagpamati sa pakinaadmanong pagtulunan ni Solomon o nahibalo ang nga ania din ang labaw kang pakang Solomon sa anlaw sa pangkukom sa mga tao sa ninyibi mutunga ang musodya, musodya kaninyo kay naghinulusulman sila sa ilang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Jonas o gibalui nga naniya din ang labaw ang labaw pakang Jonas so like gusto so mao -huh, guys ang pulong karong adlaw so atong kung anong guys so barong pinili ko kaubad guys kay masabdan dun yung akong gibasa ba bah? so samtang nagsisok ang mga tao may pano mo siya katuwa sa kalipot na araw sa pagpamati sa makinadmano at tunuran hindi siya So, kanigod guys, di pa dito ko kayo kayo. wala mong good ko yung kuwanan pero parin kamunta na ko guys share book, so yeah. so, okay. book, book. ay makashare lang po ko sa inyong kamay kaya tungkol kayo nagbasa na mga good bible ay itagahan po ay gano sa kuwanan so ani lang ta guys so, ang kasa kung saan di pa kayo takasabot at least namatin pa sa pulong sa inyong amen